Ah, si, si Paulo naman, ah, hindi talaga siya masyado nagsalita. Tsaka never ko pa talaga siyang nakatrabaho or naka-chance encounter sa mga party or mga ano. Eh, may sarili siyang mundo. So parang doon talaga ako natakot. Pero buti na lang, sobrang nice pala siya. Sobrang siyang, yung kasama namin siya kumain pag lunch and dinner. Parang open naman siya, basta kausapin mo lang siya. Kwento lang ako, ano siya, good listener. Kwento lang ako ng kwento, tapos oo lang siya ng oo.
Kaya ako natutuwa ako kasi uh, yun nga, nakaka, nakakahawa yung energy niya. Tsaka okay rin na <laughs> may isang nagsasalita lagi dahil mabilis siyang kumilos. Uh, usually kasi, syempre kapag may mga leading ladies or mga uh, actress kang kasama, usually matagal mag-makeup, magbuhok. Si Kim, so isa siya sa pinakamabilis kong nakatrabaho and uh, para sa akin plus yun dahil uh, parang sa mga ganito limited lang yung time namin mag-shoot. Um, at niraratsada yung mga eksena. Uh, napaka-convenient na napakabilis rin kumilos nung kasama mo. And hindi lang pag-aayos kasi parang of course nag-iiba rin ng, ng mga eksenang ginagawa. So pati memor- memorization and uh, okay lahat.